Bakit binuhay muli ng Panginoong Hesus si Lazarus? Ang aklat ni Juan ay ang nag-iisang ebanghelyo na naglalaman ng mga pangyayari sa paligid ng kamatayan at muling pagkabuhay kay Lazarus. Ang mga kaganapan ay naitala sa libro ni Juan, Kabanata 11. Sa unang bahagi ng Juan, Kabanata 11, natuklasan natin na ang Panginoong Hesus ay unang sinabihan na si Lazarus ay may sakit. Ngunit ang Panginoong Hesus ay hindi nagmadali na pumunta kay Lazarus. Sa halip ay nanatili pa sa lugar sa loob ng 2 araw bago pumunta kay Lazarus. Basahin natin ang libro ni Juan, chapter 11, verses 3 to 7. Nagpasugo nga sa kanya ang mga kapatid na babae na nagsasabi, "Panginoon, narito siya na iyong iniibig ay may sakit." Ngunit pagkarinig ni Jesus nito ay sinabi niya, "Ang sakit na ito'y hindi sa ikamamatay, kundi sa ikalaluwalhati ng Diyos, upang ang anak ng Diyos ay luwalhatiin sa pamamagitan niyaon." Iniibig nga ni Jesus si Marta at ang kanyang kapatid na babae at si Lazaro. Nang mabalitaan nga niya na siya'y may sakit, siya'y tumahang 2 araw ng panahong yaon sa dating kinaroroonan niya. Saka pagkatapos nito ay sinabi niya sa mga alagad, "Tayo nang muli sa Judea." Namatay si Lazarus habang hinihintay nila ang pagdating ng Panginoong Hesus. 4 na araw nang nailibing si Lazarus nang dumating ang Panginoong Hesus. Basahin natin ang libro ni Juan, chapter 11, verses 17 to 19. Kaya't nang dumating si Jesus, ay naratnan niyang 4 na araw na siya'y nalilibing. Ang Betanya nga'y malapit sa Jerusalem na may layong 15 estadyo. At marami sa mga Hudyo ang nangakaparoon na kay Marta at kay Maria upang sila'y aliwin tungkol sa kanilang kapatid. Nang malaman ni Maria na dumating ang Panginoong Hesus, ay sinalubong niya ito at umiiyak na sinabi kay Jesus na si Lazarus ay hindi sana namatay kung siya ay naaga lamang na dumating. Ayon naman ito sa libro ni Juan, chapter 11, verse 32. Si Maria nga, pagdating niya sa kinaroroonan ni Jesus at pagkakita sa kanya, ay nagpatira pa sa kanyang paanan na sinabi sa kanya, "Panginoon, kung ikaw sana'y narito, disin ay hindi namatay ang aking kapatid."
Ngunit, bakit naghintay pa ang Panginoong Hesus ng 2 araw bago pumunta kay Lazarus? Mayroong dalawang pahiwatig kung bakit hindi agad nagpunta ang Panginoong Hesus. Ang unang pahiwatig ay matatagpuan natin sa libro ni Juan, chapter 11, verse 4. Ngunit, pagkarinig ni Jesus nito ay sinabi niya, ang sakit na ito'y hindi sa ikamamatay, kundi sa ikaluluwalhati ng Diyos, upang ang anak ng Diyos ay luwalhatiin sa pamamagitan niyaon. Pinapakita ng talatang ito na alam na ng Panginoong Hesus ang plano ng Panginoong Diyos. Ang sakit na ito ay hindi mag-iiwan na patay si Lazarus. Gagamitin ang pangyayaring ito upang luwalhatiin ang Panginoong Hesus bilang anak ng Diyos. Ang pangalawang pahiwatig naman kung bakit naghintay pa ng 2 araw ang Panginoong Hesus ay mababasa naman natin sa libro ni Juan, chapter 11, verse 17. Kaya't nang dumating si Jesus ay naratnan niyang 4 na araw na siya'y nalilibing. Naghintay pa si Jesus ng 2 araw sapagkat kahit na umalis kaagad ang Panginoong Hesus, si Lazarus ay patay na sa loob ng 2 araw sa oras na makarating siya doon. Isa pang dahilan na naghintay ang Panginoong Hesus ay upang maniwala ang kanyang mga alagad. Basahin natin ang libro ni Juan, chapter 11, verses 14 to 15. Nang magkagayon nga ay sinabi sa kanila ni Jesus ng malinaw, si Lazaro ay patay. At ikinagalak ko dahil sa inyo rin na ako'y wala roon, upang kayo'y magsipaniwala, gayon may tayo na sa kanya. Nang mga panahong ito, ang oras ng Panginoong Hesus sa mundo ay umiikli na. Ang Paskwa, kung kailan siya ay mamamatay, ay papalapit na. Kailangang makita ng kanyang mga alagad ang kanyang kapangyarihan laban sa kamatayan at libingan bago siya maipako sa krus, upang maniwala sila sa kanyang pagkabuhay na mag-uli kapag siya ay bumangon mula sa mga patay at iniwan ang kanyang libingan. Ang iba pang mga muling binuhay ng Panginoong Hesus ay naganap agad bago ang mga katawan ay nabulok. Ang pagbuhay kay Lazarus ay kakaiba at ang 2 araw ay hindi sapat na pagkaantala. Kaya't si Lazaro ay patay na ng 4 na araw nang sinabi ng Panginoong Hesus na igulong ang bato.
Kakaiba talaga ang pangyayari na ito na kahit ang kapatid ni Lazarus na si Marta ay tumututol. Kahit sinabi ni Jesus kay Marta na ang kanyang kapatid ay babangon muli. Ang sumunod na sinabi ng Panginoong Hesus kay Marta ay mababasa natin sa libro ni Juan, chapter 11, verses 25 to 26. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Sinasampalatayaan mo baga ito?" Tinanong ng Panginoong Hesus si Marta, "Naniniwala ka ba dito?" At si Marta ay nagpahayag ng pananampalataya kay Jesus bilang Mesyas. Mababasa natin ito sa libro ni Juan, chapter 11, verse 27. Sinabi niya sa kanya, "Oo, Panginoon, sumasampalataya ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos, sa makatwid bagay ang naparirito sa sanglibutan." Ang mga sumunod na pangyayari ay mababasa naman natin sa libro ni Juan, chapter 11, verses 41 to 45. Kaya't inalis nila ang bato at itiningin ni Jesus sa itaas ang kanyang mga mata at sinabi, "Ama, nagpapasalamat ako sa iyo na ako'y iyong dininig, at nalalaman ko na ako'y lagi mong dinirinig. Ngunit ito'y sinabi ko dahil sa karamihang nasa palibot, upang sila'y magsisampalataya na ikaw ang nagsugo sa akin." At nang masabi niya ang gayon, ay sumigaw siya ng malakas na tinig, "Lazaro, lumabas ka." Siya na patay ay lumabas, na natatalian ang mga kamay at mga paa ng mga kayong panglibing, at ang kanyang mukha ay nababalot ng isang panyo. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Siya'y inyong kalagan at bayaan ninyo siyang yumaon." Marami nga sa mga Hudyo ang nagsiparoon kay Maria at nakakakita na ginawa niya ay nagsasimpalataya sa kanya. Datapwat ang ilan sa kanila ay nagsiparoon sa mga Fariseyo at sinaysay sa kanila ang mga bagay na ginawa ni Jesus. Ang pagbuhay ng Panginoong Hesus kay Lazarus ay isang kakaibang pangyayari kung saan ay babalikan natin ang ating katanungan sa panimula ng usaping ito. Bakit binuhay ng Panginoong Hesus si Lazarus?
Ang mga sumusunod ay masasabi nating mga dahilan sa pangyayaring ito. Una, nagdala ito ng kalwalhatian sa Diyos Ama at kay Hesus na kanyang anak. Ipinakita nito na ang Panginoong Hesus ay may kapangyarihan sa kamatayan at libingan. Pinatunayan nito na siya talaga ang pagkabuhay na mag-uli at ang buhay. Dinagdagan din nito ang pananampalataya ng kanyang mga alagad. Dahil din dito, maraming tao ang nahikayat patungo sa Panginoong Hesus bilang ang Kristo, ang anak ng Diyos. Inihanda din nito ang mga tao na maniwala sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. At dahil dito, pinag-alab nito ang desisyon ng mga punong saserdote at Pariseyo na patayin ang Panginoong Hesus bilang pagtupad sa mga banal na kasulatan at plano ng Panginoong Diyos. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.